Ayan, kaya nasasabihan ng mga sikat na personalidad itong si Mister Padilla na wala siyang karapatan na maging public official dahil sa kanyang mga pinaggagawa ngayon. Ang focus niya ngayon ay tulungan yung kanyang B F F, ay protektahan ang isang most wanted, ay protektahan din ang isang peking network katulad nga ng S M N I. Yan po ang pinagkakaabalahan ni Mister Robin Padilla. Maliwanag na naandyan ka sa pwesto, hindi para sa, or hindi ka para senador ng ating mga kababayan or ng ating bansa, kundi senador ka ng iilan at ng mga kaibigan mo. Katulad nga ni Quiboloy. Robin seeks investigation on S M N I's indefinite suspension. O di pa imbestigahan mo. Go! Maghanap ka uli ng mga pwede mong kakampi dyan sa Senado. Sa panahon ngayon, sa pagkakataong ito, nakikinikinita natin na maiiwang mag-isa sa ere etong si Padilla. Sige lang, tignan natin kung sina Imee Marcos ay uh, patuloy na susuportahan ka sa iyong mga panawagan, sa iyong mga uh, ginagawa dyan sa Senado. Tignan natin. Tignan din natin si Villar kung patuloy kang susuportahan. Kung sakali man na sila ay patuloy na naandyan at suportahan ang iyong kahibangan, kayo-kayo rin lang yan. Dahil sa napakarami ng survey na lumabas, pabor ang mas nakararaming kababayan natin sa pagsara ng S M N I. Pabor na makulong si Duterte, pabor na makulong lalo at ipa-extradite etong si Quiboloy. Good luck. Nakakadesperado na siguro ito para kay Robin. Ano ho, talagang desperate na ang isang Robin Padilla. Dahil gusto niya magpaka-hero in the eyes of these people na akala niya or nasa tingin niya ay makakatulong pa rin siya sa kanya sa mga susunod niyang political move or political step. Nako, kitang-kita ano? Unmasking is on the go dito kay Mister Robin Padilla. Anyway, Senator Robinhood Padilla files a resolution directing the Senate Committee on Public Information and Mass Media to conduct an inquiry on the indefinite suspension imposed by the N T C or National uh, Telecommunications Commission on S M N I. Ayan. O, sige, paimbestigahan mo. Hindi ka pala ang, hindi ka naman siguro ang chairman atong Senate Committee on Public Information and Mass Media. Sino ba? Huwag na nating alamin. Pero sana, sana hindi katulad mo yung, yung chairman na itong committee na ito para hindi na gumawa ng or kumilos or gumawa ng hakbang para sa investigasyon. Dahil pag nagkataon, ikaw lang ang gustong magpaimbestiga dito sa sitwasyong ito. Mm-hmm. Robin files resolution.
Isa pa, meron pang isa. Um, hmm, anong sabi niya? Not only constitutes a denial of due process but also an erosion of uh, press freedom. Ang kapal ng mukha, no? Ngayon, ang inaano nila ay erosion of press freedom. Yun yung kanilang sinisigaw. I mean, netong, uh, netong si Mister Robin Padilla nga. Pero talaga lang, <laughs> nung panahon ng A B S C B N, kasagsagan ng pagsasara ng A B S C B N. So, wala kayong ginawa. Tapos ngayon, press, uh, erosion of press freedom. Totoo, totoo na isang uh, media etong S M N I. Hindi po, oy, sabi nga na si, si uh, France Castro, Representative Castro, sabi niya, peke ang network na yan. Nagkukunwaring network, ang ibig sabihin. Pero hindi naman talaga totoong network. Hindi, tal- hindi talaga totoong media. So, tapos sasabihin niyo, erosion of press freedom? Not even a member of press etong S M N I. At karamihan sa mga naandyan ay hindi naman miyembro ng samahan ng mga journalists. Anyway, siguro alam natin kung ano yung samahan na yon. At lalong hindi mga journalists yung mga karamihan na naandyan. Yung mga nasa S M N I, yung mga commentator dyan, kung makikita nyo po, ay mga taong gobyerno. Ano ba? Peke ang network. Nagkukunwaring network. Nagkukunwaring media. Ang ibig sabihin, yung press freedom will never apply sa mga ganitong klaseng media at sa mga ganitong <laughs> klaseng uh, S M N I or network, istasyon, kung ano man ang ibig sabihin. Senator Robinhood Padilla files a resolution uh, seeking a Senate inquiry into the indefinite suspension. So yun, ito yung pinagkakabalahan ngayon natin si Mister Padilla. Balitang-balita po, nasa, nasa social media itong, itong mga reactions na ito at komentaryo na itong si Mister Padilla. Hindi na nahiya. Good luck.